So good morning mga boss no. Uh, it's me again mga boss, JaneKris T V. Ako baguhan ka pa lang sa channel ko mga boss, pakilike na lang, share, subscribe. I-hit na rin yung notification bell mga boss para update tayo sa video na in-upload natin mga boss no. For today's video mga boss, uh, hunt number thirty-nine tayo mga boss. Ako lang mag-isa. Bagong spot to mga boss. Ang layo to sa amin mga boss. Dinayo ko talaga mga boss kasi ano, ilang araw na din tayong zero mga boss no. So may humuni na kanina mga boss. So try natin mag-sit up mga boss. Diyan lang tayo mag-sit up mga boss oh. Diyan mga boss. Saka tatlong di pa lang tayo mula kay Casper mga boss no. Ah, di ko kabisado itong ano mga boss, lugar mga boss kasi bago lang to mga boss. Bagong spot mga boss. Actually mga boss, gilid rin na ng pinyahan. At saka ano, may mga tao dun sa baba. Ah, nagtatrabaho guro mga boss. So sit up natin si Casper mga boss kasi may humuni na mga, mga boss no. So sana ta sana lapitan tayo mga boss. Ah, sa lahat ng mga subscribers mga boss, maraming maraming salamat talaga. At sana huwag tayo magsawang sa puporta mga boss no. At sana papashoutout mga boss, ah, flex ko na lang yung shoutout nyo sa dulo ng video mga boss. So yun mga boss, sit up muna tayo mga boss.
Yan mga boss. Humuli na yung alpas mga boss. Yan mga boss, palakas ang palakas yung huni ni Casper mga boss.
Yan mga boss, may nakita na si Casper mga boss. Yan mga boss, may nakita na si Casper mga boss. Yan mga boss, may lumapit na mga boss. Ang tayo lumapit mga boss. Yan na mga boss.
Umalis mga boss, umalis. Yan mga boss, bumalik. Yan mga boss, dumapo na mga boss. Hindi talaga tayo napansin mga boss, no? Yan mga boss. Hindi talaga tayo napansin na ano mga boss, alpas mga boss, no? Ang lapit lang natin kay Casper mga boss. Yan mga boss, ang daling lumapit. Umalis mga boss, tapos bumalik. Yan mga boss. Okay na mga boss. Ang ganda ng alpas mga boss.
Kasi mga boss no, di talaga tayo napansin ng <laughs> ng alpas mga boss no. Effective talaga ang ano mga boss, ang camouflage mga boss. So ang gandang alpas mga boss oh. Lalaki. Grabe mga boss. Ang dali lang lumapit mga boss. Ang gandang alpas mga boss. Diyan mga boss no. Hunt number thirty-nine tayo mga boss. Nakahuli tayo ng isa. Ang daling lumapit mga boss. Doon kanina siya mga boss, sumuni. Saka dito lumapo. Di lang tayo makagalaw masyado mga boss kasi ano. Kasi yung pinagtaguan natin mga boss, malapit lang. Ang lapit lang natin kay Casper mga boss. Yan, dito ang kamera natin mga boss oh. Diyan ang setup natin mga boss. Yan, setup natin sa camera mga boss. Diyan si Casper mga boss. At saka ano mga boss, malaki Casper mga boss. Dito lang tayo nagtatago mga boss. Dito mga boss oh. Yan, dito tayo nagtatago mga boss. Ayan lang si Casper mga boss oh. So ang lapit lang talaga natin mga boss kay Casper mga boss no. Di talaga tayo napansin ng alpas mga boss. Yan mga boss. Di talaga tayo napansin ng alpas mga boss. So gandang alpas mga boss oh. Yan, hunt number thirty-nine mga boss. So lilinisan natin mga boss yung paa.
Uh, tulad ng dati mga boss, kaka-release lang. Ang ganda ng alpas mga boss. Oh. Tsaka ano, hindi masyadong mailap. Kumpletong yung balahibo mga boss at saka pakpak. So release natin mga boss. Ang ganda ng alpas mga boss, no? So ganda talaga ng alpas mga boss. Ano lalaki, Casper? Linisan natin mga boss at saka ano, i-release natin mga boss. Gandang alpas mga boss. Casper, paalam na. So mga boss, hunt number thirty-one. Ah, hunt number thirty-nine mga boss, set up number one. Nakahuli tayo, ang dali lang mga boss. So yun mga boss. Ah, paalam kaibigan, salamat. Yan, di pa na. Catch and release lang mga boss. Yan mga boss. Gandang tignan mga boss, no? Yan mga boss sa Casper. So mga boss, uwi na tayo mga boss. At saka maraming maraming salamat talaga. At saka sana huwag tayo magsawa sa suporta. Yan mga boss, uh, uwi na tayo kasi nagugutom na ako mga boss. At saka may work pa tayo mamayang gabi mga boss. So yun, salamat. Amping, amping, amping.